Hello, magandang gabi po, magandang umaga, magandang tanghali po sa inyong lahat. Ako po ulit si Deo Durano. Pakinggan lang po natin itong hearing doon sa Senado kahapon regarding po doon sa impeachment trial ni V P Sara. Kasi po, talagang atat na atat na po itong mga senador, lalong-lalo na po si Pimentel at saka si Risa Hontiveros. Hindi ko lang po alam kung bakit sila nagmamadali dito sa impeachment trial. Eh, samantala sa Miyerkules na po yan. Bakit ba kailangan nilang apurahin ito, mga kababayan? Ano bang dahilan? Dahil ba sa batikos daw ng mga tao? Hindi. Mga tikos ng mga alta sosyedad na gustong-gusto ng palayasin si V P Sara sa Vice Presidente. Tuloy, eh, pakinggan lang po natin itong naging ano ng Senado doon sa impeachment trial ni V P Sara doon sa Senado kagabi, mga kababayan.
Ilang oras ding tinalakay sa sesyon ng Senado kanina ang mosyon ng Senate Minority Bloc na simulan na ang impeachment proceedings laban kay Vice President Sara Duterte. At kasunod po niyan, sinabi ni Senate President Chiz Escudero na posibleng tawirin ng impeachment ang pagpapalit ng Kongreso sa susunod na buwan. Ating saksihan.
three zero two is approved on third reader.
Dahil tatlong araw ng sesyon na lang ang natitira sa nineteenth Congress, naghain ng mosyon sa plenaryo ng Senado ang Senate Minority Bloc para simulan na ang impeachment proceedings laban kay Vice President Sara Duterte. Sabi ni Senate Minority Leader Koko Pimentel, matindi na ang batikos sa Senado dahil hanggang ngayon hindi pa nila inaaksyonan ang articles of impeachment laban sa Vice Presidente na ipinadala ng Kamara noong February five.
Not only do many believe that the Senate is heading to a no-trial scenario, worse, many have opined that simply by inaction or by merely refusing to convene as the impeachment court, the Senate seems to believe that it can effectively dismiss or defeat an impeachment complaint duly filed and transmitted by the House of Representatives. I therefore move that we already convene as the impeachment court at this very moment.
We've dragged our feet for several months, and then suddenly we tell the Filipino public that we are able to sift through the evidence and exact accountability from the second highest official in our land within a period of three days. What insanity is this?
Kasama sa mosyon ni Pimentel ang pagsususpinde ng legislative business ng Senado at mag-convene na ito bilang impeachment court. Pangatlo, ang panunumpa ng Senate President bilang presiding officer ng impeachment court. Pang-apat, ang panunumpa ng senator judges.
Panlima, talakayin ng impeachment court ang kaso laban kay Vice President Duterte at gumawa na ng trial calendar. Pang-anim, ipatawag ang prosecution panel bukas ng alas dos ng hapon para basahin ang articles of impeachment. At pampito, isyuhan ng writ of summons si Vice President Duterte.
Ay uh,
Si Senator Robin Padilla naghain ng resolusyon para ibasura ang impeachment laban sa bise. Nakasaad sa Senate Resolution one three seven one na mag-a-adjourn sine die ang Kongreso sa June thirteen at matatapos lahat ng proceedings kabilang ang articles of impeachment laban sa bise. Dahil hindi raw ito matatapos ng nineteenth Congress, dapat ikonsidera na itong terminated. Sinagot naman ni Senate President Chiz Escudero ang ilan sa mga naunang napag-usapan sa sesyon, pati ang ilang ipinupukol na puna sa Senado. Kinwestiyon niya ang mga panawagan kaugnay ng salitang forthwith sa konstitusyon at agarang pag-aksyon dapat ng Senado. Gayon sa Kamara, hindi agad na-transmit ng Secretary General ang impeachment complaint sa opisina ng House Speaker.
Nasaan ang probisyon ng saligang batas, desisyon ng korte nag-iinterpreta doon na nagsasabing agad-agad nga ang ibig sabihin niyan, samantalang hindi naman agad-agad ang interpretasyon ng, sal- ng salitang immediately ng
Alam mo mga kababayan, ang may kasalanan lahat ng ito, sila Romualdez, si mga Kongreso, kasi nga po, last minute nilang inano ito. Samantala, December pa lang, may nag-file na. Tapos February five, last session ng Kongreso at saka Senado, saka nila ipinile ito. Ngayon, parang ipinapasa nila yung mga kasalanan nila doon sa Senado. Mga kababayan, huwag ho tayong palinglang dito, lalong-lalo na kay Risa at saka Nene Pimentel. Kasi ito sila Nene Pimentel, paalis na po ito. Si Risa lang yata maiiwan dyan. Alam naman po natin na hanggang sa eleven na lang yung session ng Senado. Mag-a-adjourn na po yan. Ang balik sa June thirty na po yan. Bago po mag, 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 mag sona si Presidente Marcos. Yun po yan ang katotohanan dyan. Pero sana, ang isipin nito ngayon, bakit sila manunumpa ng senator judges samantala last day of session na sa June eleven? Bukas manunumpa daw yung mga member ng Senado. Eh halos po lahat nun, matitira na lang po dyan, dose. Papasok na po yung bagong Senate na nanalo nitong May twenty, May twelve. Tapos manunumpa na naman yun o kasama nila bukas manunumpa yung mga yon. Kasi po, kailangan po talagang alam yung kasi itong mga matitira, mawawala na po ito. Hindi na dapat sila manumpa as judges. Bakit hindi ba nila kailangan hintayin yung June thirty? Doon na gawin lahat yan.
Ano bang may inaapura nila Pimentel at saka Risa Hontiveros dito, mga kababayan? Baka si Pimentel, baka naghihintay ng pabaon nito ni Romualdez. Kasi alam na natin talo ito sa Marikina. Ilang na mga mga kaibi-, kababayan ang ating inaano rito. Kasi sobrang apurado nila, ang sinisisi nila ngayon si Chiz Escudero. Bakit daw ang tagal inupuan ang kaso ni V P Sara? Eh samantala, sa, sa Kongreso, dalawang buwan nilang, halos tatlong buwan nilang inupuan ito. Tapos last minute ng kanilang session na noong June, June, uh, February five, sa kanila ipinasa. Adjourn na ang Senado noong alas singko ng hapon. Tapos sa kanila ipinasa yung complaint na impeachment kay V P Sara. O di ba parang gusto kaagad ng Kongreso, aksyonan yan. Kahit na wala nang sesyon, mag-convene tayo. Which is mali, mga kababayan. Kasi siyempre, mahaba po pang proseso yan. Hindi po ganun-ganun kadali lang yan na pag pinasa ng Kongreso, aksyon agad ang Senado. Anong akala ng Kongreso sa Senado? Utusan nila? May kanya-kanyang separate of power po yan. May kanya-kanyang rules din po yan. Kaya nga, ang nangyari dito mga kababayan, itong si Romualdez, ang may kasalanan talaga lahat ng ito. Kasi last minute, pina-, pinasa nila yung Kongreso. Ang masakit pa nito, yung una, pangalawang complaint, pangatlo, hindi nang ano, ang pang-apat pa ang ipinasa nila. Oh. Paano nangyari dun una? Eh, samantala may one-year ban dyan. Pangalawa, tapos ang ipinasa nila, yung pi-, pinasa nung huli, mga February po yata yun, January. O tamantala may nagpasa ng Nob-, o, December. Ito po, may one-year ban po yan. Kaya nga po kinikwestiyon ni V P Sara yan. Kasi nga, last twenty, January twenty, ah, December twenty twenty-four, may nagpasa. Tapos pa-, sa, ang inaprubahan nila yung twenty-five. Yung pinail ng twenty-five ng, ah, two thousand twenty-five, ng pang-apat pa. Hindi pa yung una. Kaya na nakakapagtaka dito mga kababayan. Bakit ba masyadong atat na atat itong minority leader natin na sila Pimentel at saka si Risa? Ano bang mayroon dito? At sino ba ang nagtutulak sa kanila na madaliin yan? Ang binabanggit nila, taong bayan? Mga taong bayan, yung mga makakaliwang grupo lang naman yun. Di ba po? Sila Leila de Lima atat na atat, nabigyan na ng pagkakataon maging prosecutor. Atat na atat na agad na, umpisa na yan. Ba't hindi niya asikasuhin yung kaso niya?
Castro, nasa kalsada. Alam naman natin lahat, mawawala na sa posisyon niya mga yan. Kaya hindi natin alam kung ano ba talaga ang meron talagang dahilan ito. Baka mamaya may pangako na naman si Tambaluslos dito sa mga to. Umpisahan nyo na yan. Kasi natutunugan na ng lahat na parang i-dismiss yung kaso na yan. Eh, sabi naman ni V P Sara, payag naman siya umpisahan yan. Eh, kayo lang naman ang tagal-tagal na ano. Umpisa na yan. Sige, para magkasap, sumabog na sa mukha ninyo lahat yung ebidensya ni V P Sara dyan. Kasi hindi naman maglalakas na, na magsalita yan kung walang ebidensya yan dyan. Di ba po, mga kababayan? Tuloy lang po natin si Chiz Escudero.
Ng Kamara. Kung talagang immediately ang gusto, eh de sana ang sinulat ng mga nagsulat ng, ng, ng konstitusyon, immediately din tayo. If the prosecutors themselves, the complainants themselves were not that interested and sat on these complaints for over two months, tayo bigla ngayon, mamadaliin nila.
Bukod sa konstitusyon,
Yun, yun nga nakakasama ng loob. Kasi parang ginagawa nila kung mga congressman, ginagawang utusan itong mga senador natin, mga kababayan. Hindi po, may kanya-kanyang rules tayo. May Senate rules, may Congress rules, may House rules. Tapos ang late kayo nagpasa, ang parang ibinabalang nyo, kasalanan na ng Senado yan, ba't hindi nila ina-actionan yan? Yan ang ma- maging wise sana tayo dito sa pag-iisip natin kasi hindi tayo katulad ng isip nila Romualdez na mga kongreso, mga kulangot ang mga utak. Puro kulangot. Kasi nga po, saan ka makakita na gusto ko agad nila pagpasa ng February five, aksyonan agad, magkumbin agad. Eh, last session na nga yun eh, ng House at saka Senate. And yet, bibigyan mo ng trabaho yung mga senador, ano ka? Di para bang nag-aasang diktador ka na? Ang House of Representatives? Nakaagad-agad, magtrabaho kayo dyan. May binigay kami trabaho sa inyo na impeachment trial ni V P Sara. Aksyonan nyo na kaagad dyan. Anong akala sa mga tao na yan? Hindi rin napapagod? Yan ang mahirap kasi. Ang kasalanan ng House, binabaling na ngayon sa Senado. Sila may kasalanan nito. Ang dami nilang buwan na inupuan ito. Tapos ngayon nagmamadali sila nung ayaw umaksyon ni, ni Chiz Escudero. Yan po ang totoong buong katotohanan dyan. Ang may kasalanan po talaga rito si Tambaluslos. Kasi po, siya po yung pabagal-bagal eh. Alam naman natin kung magkano ang halaga ng bawat pirma dyan. Oh. Pangako sa mga sina, si, House na pag pumirma ka, mayroon kang ganito, mayroon kang sa mga project mo, mayroon. O, di ba?
Kinanta mismo ng mga ano yan, ng mga congressman. Oh, saan kinuha yung budget? Di ba sa G A A? O yung in-insert nila? one hundred fifty million yun, mga kababayan. Huwag hindi biro-birong pera yun. And yet, minamadali nila ngayon ang Senado. Bakit? Anong dahilan? Dapat talaga i-dismiss na yan. Kasi nga, ang nangyari, mawawala ng nineteenth Congress eh. Pinile yan, nineteenth Congress. Ang magtatalakay na, twenty-eighth Congress. Eh, last day na ng session sa bukas, sa eleven. Oh, paano ngayon yan? Di ba po? Ngayon, aatatay na naman nila yung Senado. Yan ang ano dyan. Kaya nga napilitan na si Chiz Escudero manumpa na presiding officer. O, nga, bukas po yata, ngayon yatang ten, mananumpa naman yung membro. Kasama daw yung mga nanalo. Amo? Kasi hindi naman po pwedeng talakayin nila yan na yung mga judges na iba aalis. Tapos papalit. Eh, siyempre, kailangan din pong marinig ng mga bago yung mga testimonya ng mga witness. At yung wit, uh, testimonya ni V P Sara. Hindi pwedeng isang side lang. May pinaplano talaga sila rito, mga kababayan. Lalong-lalo na yung sila Pimentel at saka si Risa. Alam naman natin si Pimentel, mawawala na yan. Baka, kaya ganun kaingay ang bunganga niyan, baka humihirit ng pabaon niyan. Kasi pasukan na. <laughs> Pasukan na ng eskwelahan, baka walang baon. Kawawa naman si Pimentel. Di ba po? Baka alam naman natin, ah, baka mamaya papasok siya sa law school, mag-practice ulit siya. Ah, di ba? O, hanggang dito na lang po muna ako mga kababayan. Ako po ulit si Deo Durano. Bantayan po natin itong impeachment trial ni V P Sara kasi nag-file na po si Robin Padilla na i-dismiss na yan. Ah, malalaman po natin bukas o sa Miyerkules kung ano ma po talaga mangyayari dyan. O, hanggang dito na lang po ako ulit mga kababayan. Ako po ulit si Deo Durano. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi po sa inyong lahat. Don't forget po to like, share, subscribe po sa YouTube channel Deo Durano T V two point zero. Magandang umaga po.